Magandang umaga, tatay.
Magandang umaga po.
Ayan, aalamin po namin anong ano na kalagayan ni Kapitan.
Medyo mahusay naman na po at inilabas na daw sa ospital. Ngayon nandun sa bahay ng kapatid niya.
Ah,
Doon po nagpapalakas, tinetherapy nila.
ah, doon po sa Manila, no?
Opo.
Ayan, opo. Ah, pwede po bang pakikwento, alam niyo po ba paano yung karoon ng karamdaman si Kap? Ano nangyari?
Nung pong araw na yon, eh, ugali ng kayayari po ng eleksyon, medyo puyat sa nakaraan na eleksyon.
Opo.
Nung kwan, nung nangyari na yun eh, nilangisan niya yung kanyang, meron siyang kwan eh, yung, yung rotor, rotovator, oo.
Rotor. Rotovator.
Oo, nilinis niya at gagawa sa kinabukasan.
Opo.
Ayun naman, nung nangyari, inilabas niya yung rotor niya, eh nabalaho.
Opo.
Eh nung kuwan, umuwi dito, kumuha ng pangkalso, ganun ba yung mga puno ng kawayan para makaalis siguro.
Opo.
Uh, ayun, nung kuwan eh, nabalita na lang namin na ganun na nangyari. Umuwi, umuwi na siya, hindi niya kaya yung katawan niya.
Ayun.
Oh.
At nagpatingin na sa doktor, oh.
Opo, tinakbo na sa doktor yung araw na yon.
Ayun. Opo.
Ayun, eh, nung kanay parang na-mild daw, mild stroke.
Na mild stroke.
Oh.
Ayun. Good morning, na Kagawad.
Good morning po, sir.
Ayan. Ah, yung pong kalagayan po ni Kapitan, no, ay nagpapagaling pa rin, no?
Opo.
Ah, so, kamusta po ngayon ang ah, pamamahala sa ating ah, barangay?
Eh, ganito po, sir. Kahapon, nung isang araw po, di, dumating po ang isang kawani ng D I L G. Nagpadala ng pinaka, yung may meeting ang mga kapitan. Ngayon, nagpunta po sa akin, pangsamantala, ang sabi po sa akin, ako muna ang atin sa meeting. Sa meeting lang po yun, sir.
Opo. So, ano po napag-usapan po sa meeting?
Ay, ang napag-usapan po namin, sir, dahil nga yung mag-i-election lang po ng A B C captain.
Opo.
Yun lang po ang tanging napag-usapan namin. Eh, kaya nga, ako, hindi pa naman po ako po pwedeng boboto doon dahil hindi pa naman po ako acting.
Acting.
O, parang bagasakwan po ang nangyayari dito sa barangay namin.
Opo.
Halimbawa, ang mandarol, eh, nag-, ikaw ang mandarol ng manananim at wala ka, wala, um, aalis ka.
Opo. Opo.
Parang kukuha ka ng katiwala mong mamamahala sa tao mo para magampanan nila yung tungkulin nilang tatanim na maayos.
Ayun.
Parang ganito po ang nangyayari sa akin.
So, kayo po ngayon ang uh, acting.
Hindi po acting.
Ano po?
Ang ibig po sabihin ko, kagaya nga po yung nasabi ko, kung ikaw ay isa kang foreman sa mm, construction. Baga sa kuwan eh, aalis ka ng ilang araw, meron kang iiwanan na pagkakatiwalaan.
So, katiwala.
Opo, wala pa po akong karapatan ni Katiting na mag-suggestion kung ano man, ni magpirma, wala pa po.
Ayun. Oo.
Hintayin na lang po natin ang magiging udyat po dito sa D I L G.
Ano po ang inaasahan sa inyo bilang ah, katiwala ngayon ng ah, pamahalang barangay ng Bulakid?
Oh, oh, gaya, gaya nga po ng sa-, nasabi ko, halimbawa, inutusan po ako ni Apo Kapitana dahil hindi pa po, hindi pa po ako tiyak doon nga na ayusin, maglinis ka sa barangay, kagawad. Ayusin mo lahat yung mga tao, ba-, bag-, baga sa kwan, ikaw muna ang mamamahala sila. Parang ganun po nga asahan ng barangay sa atin.
Ayun.
Pero yung nga pong nasabi nyo na wala pa po kaming sesyon.
Ayun.
Hindi pa po, po ako pwedeng magsesyon dahil hindi pa ako O I C.
Ayun. Maitanong ko rin, kamusta po ba yung turnover ng mga kagamitan ng pamahalaang barangay?
Oh, ito po ang masasabi ko, sir. Naging napakaayos po ang turnover. Lahat po ng yung nakaraang administrasyon na naipundar namin, dahil kasama rin po ako nagpundar doon, naibigay po sa amin ng maganda at maayos. Nakuha po namin lahat, lahat ni isang kwan, wala pong natira. I-turn, na-turn over po, turnover nung dating kapitan si Kapitan Sales. Kaya nagpapasalamat ako kay Kapitan Sales. Talagang ganoon, laro lang. Pero napakainam nung ginawa mo dahil ibinigay mo lahat ng naipundar natin. Ginawa mo yung best mo ay nararapat. Yun lamang po.
Eh, pwede po bang malaman ng ating tagapakinig ano-ano yung mga kagamitan ng ngayon ng pamahalaang barangay?
Oh, oh, unang-una po, yung aming barangay service. Ayan po, ayan po, nakikita nyo po.
Yung van po.
Pangalawa po, yung tricycle na barangay service namin.
Opo.
Pangatlo po, yung electric bike bicycle namin. At saka lahat po ng computer, lahat ng kagamitan sa aming barangay hall, kompleto po. Dahil kasi ako po ang naka-, makapagpatunay doon dahil kami po ang nagpundar doon.
Ilan po ang computer ng barangay?
Dalawa po, sa kasalukuyan po, nasira yung isa.
Opo.
Saka yung health center namin, napakayos.
Opo. Ang, ang mga silya po, monoblock chairs.
Marami po. Ay, ang maayos po, andyan po na i-turn over ng maganda.
Ilan po?
Na, yun lang po ang hindi ko na ikuan dahil na doon sa inventory, nakitres nga po.
Mga ilan po? Pero marami po.
Marami po. Hindi ko na inventory dahil nga po gawa po nga hindi ko hawak yung turnover.
Ayun. Opo.
Kaya hindi ko po kayang ipaliwanag. Pero sa tingin ko po, dahil kami naman matagal na naupo, nakuha po namin lahat. Wala pong ni walang labis, walang kulang, sakto lang po.
Yeah. Meron po ba kayong uh, mensahe sa inyong mga kabarangay?
Ito po. Oh, magandang umaga po sa aking mga kabarangay at sa aking mga kasamahan sa Barangay Council. Bilang pangsimantalang katiwala dito sa ating barangay, sana naman po gampanan natin ng maayos ang ating tungkulin. Kung hanggang saan lang po tayo pwede, kung hanggang saan ang kapangyarihan natin, doon lang po. Huwag tayong lalabis para hindi po tayo makakuha ng ibang tao. Yun lamang po, magandang umaga, maraming salamat po.